Yo, what's up guys? Ewan kung napanood nyo na to. Panoorin nyo kasi yung mga baka may mga nakakilala dito, yung iba in-screenshot ko para sa inyo para makilala nyo. Go!
Hello, hello, hello! Nandito po tayo sa mga nagrarally. Ayan, oh. Hello po, sir. Hi. Anong school po kayo, sir? Sir? Hello! Hi! Anong school po kayo? Anong school po kayo? Anong school po kayo? Anong school po kayo? Anong school kayo? Anong school? Ano po yung ano pong pinaglalaban nyo ngayon? Yung mga sumisigaw, nasan ba? Ay, ano po pinaglalaban nyo? Ano po pinaglalaban nyo? Anong school nyo po? Anong school nyo? Anong school nyo? Anong school nyo po? Ay, anong school nyo? Anong school nyo? Ano pong pinaglalaban nyo? Ano pong pinaglalaban nyo? Bakit? Baka! Ano school nyo po? Ano school nyo, sir? Ano school nyo?
Alis na po tayo.
Pero anong school nyo po? Anong school nyo? Bakit ayaw nyo sabihin?
Di po pwede, di po pwede.
Wala, wala naman eh.
Di po pwede.
Hi! Shoutout sa ano? TUP ba kayo? TUP? TUP? PUP siguro kayo, no? No? Sino ba teacher nyo? Sino teacher nyo? Advisor?
Bawal po dito. Bawal po.
Ayan, yan po sila.
Bawal po.
Sino po pasista?
Bawal po. Bawal po dito.
Bawal po. Ano po pangalan nyo? Saan po kayo?
Kayo, ano pong pangalan niyo? Ayan po, nahihiya po silang sabihin kung saan po sila nag-aaral. Saan po ba kayo nag-aaral, madam?
Ano po yun, kuya? Pakihinto po ng record nyo.
Bakit?
Pakihinto po, kuya.
Bakit papahinto?
Sandali ho, kuya.
Nandito kayo sa kalsada eh. Buti kung nasa loob kayo ng bahay niyo.
Para legal po ako.
O sige po, ano pong pangalan po ninyo? Ano po
Kami nagba-viral ngayon dahil sa tawag dito, rally na nangyari. Dalawang beses nang, meron akong dalawang video na nakita sa TikTok kung ano yung pinaglalaban nila na hindi naman nila masagot, di ba? Yung number 2 na video, part 2, hindi ko pa napapanood. Yung part 1 lang ipapaliwanag ko. Yung iba kasi, ang daming, mga, lahat sila bata. Sure ako mga nag-aaral to. Tapos parang naintindihan ko, UP yata sabi nung vlogger eh.
Pero wala naman sumasagot kung UP ba sila nag-aaral. Pero mas maganda i-confirm na natin. Yung iba yung screenshot ko na lang. Binilisan ko na lang to guys para mapanood nyo ng mabilis. Yun guys, yung mga napanood nyo lahat doon, yung mga pa-stop-stop, baka may mga nakilala kayo doon. Mas maganda pagsabihan nyo na lang. Or mga magulang na nakakilala doon or mga tropa. Mas magandang, ewan ko anong point ang pinaglalaban nyo. Kung meron naman kayong ipaglalaban, bakit hindi nyo sabihin, di ba? Para tulad ko, naiintindihan ko kasi ako, kaya nagawa ko ito ng video para maliwanagan ako, di ba? Anong sense ng paggawa ko ng video kung walang kabuluhan, di ba guys? Gusto ko kasi malaman anong point, anong pinaglalaban nyo. Pero wala naman sumasagot. Bakit? Kayo ba ang problema? Hindi ang mga magulang nyo. Tandaan nyo yan. Ang mga magulang nyo ang problema sa inyo. Pinapaaral kayo sa ano-ano ang pinaggagawa nyo. Tulad niya, nagrarally kayo ng walang dahilan. Nabayaran kayo, sigurado ako. Pero mas maganda, kung nabayaran man kayo, okay na yan. Last na yan. Please lang, kasi baka mapahamak pa mga magulang nyo. Nakakahiya, di ba? Hindi ba kayo mahiya, lalo na kung magulang nyo ang pinapahiya nyo rin. Hindi kayo ang napapahiya, kundi ang magulang nyo. Tawa-tawa lang kayo, peti-petiks lang kayo. Kaya kayo mga millennial, hindi ko alam anong pinaglalaban nyo. Lalo na yung isang lalaki na nangunguna pero hindi, siya yata nang i-escort sa mga kasama niya. Mas maganda siya ang nagsasabi talaga. May isang babae na pikon. Sigurado ko nabayaran din lahat sila. Na yung mga iba hindi naman nabayaran kasi kakilala naman ata, sure ako. Imposible. Walang, lahat yan may mga dahilan. Tsaka ang pinampopoint nila, yung iba, i-slow nyo na lang yung video or i-download nyo na lang guys. Makikita nyo lahat yung mga nandun sa gilid, eh yung mga pinaglalaban nila na hindi naman maintindihan, wala namang kabuluhan. Kung yun naman ang mga nakasulat, bakit, anong dahilan, di ba? Anong purpose? Tulad ng mga school, hindi masasagutan, anong dahilan, bakit ito ang sagot mo, di ba? Siyempre, sasabihin mo, ano yung tamang sagot mo rin yung para sa iyo. Anong dahilan, anong punot dulo, bakit ito ang ginawa mo, di ba? Tulad nun, walang sumasagot kahit ano. Kaya ito guys, nag 3 minutes na kagad. Mas magandang, ayun, napanood nyo na eh. Ito yung last, kung napapanood nyo to guys. So, comment kayo, i-share nyo lahat guys, i-share nyo. Kung sino nakakilala yan.